Istorya, Tagalog Horror Stories.
Naalimpungatan si Aliyah nang marinig ang ingay ng humintong sasakyan hindi kalayuan mula sa kinaroroonan nila. Pagmulat niya ng mga mata ay bumungad sa kanya ang nahihimbing na mukha ni Conrado. Agad siyang nakaramdam ng pag-iinit ng pisngi nang maalala ang nangyari sa pagitan nilang dalawa kagabi. Ngumiti siya at muling hinilig ang ulo sa hubad na dibdib ng lalaki. Mabalahibo ito at siksik ng muscle. Ilang segundo lang ang lumipas ay nagising na rin si Conrado dahil sa ingay ng mga nag-uusap na tao sa labas. Pagmulat nito ng mga mata ay bumungad rito ang bubong ng silid. Nagtaas ng mukha si Aliyah at malambing na binati ang lalaki. Sinabi nito na magandang umaga, mahal ko. Ngumiti pa siya ng malapad kay Conrado. Napangiti naman si Conrado bago ibinuka ang bibig. Wala pa man lang lumalabas na salita sa mga labi nito ay agad na itong natigilan. Mabilis itong bumangon dahilan upang bumagsak ang ulo ng dalaga sa banig. Napareklamo si Aliyah nang tumama ang kanyang ulo sa banig habang tinitignan ang binata ng mga sa oras na iyon ay punong-puno ng pagtataka ang buong muka. Bumaba ang tingin ni Conrado sa sarili, saka nito napansin na wala itong suot na damit. Mabilis itong napapikit ng mga mata nang maalala ang paglalasing kagabi. Naalala niya ang pagbili ng 5 bote ng alak kahapon at ito rin ang umubos ng halos lahat ng iyon. Nasabunutan nito ang sariling buhok gamit ang isang kamay. Ramdam pa nito ang pananakit ng ulo dahil sa kalasingan kagabi. Nang maalala si Aliyah ay agad itong natigilan at mabilis na nilingon ang dalaga. Halos umawang naman ang bibig ni Conrado nang makita ang ayos ng dalaga. Nakalugay ang buhok nito at nababalutan ng puting kumot ang hubad na katawan.
Masama ang tingin nito sa kanya at nang magtagpo ang mga mata nila ay agad siya nitong inirapan. Nakasimangot na tumayo si Aliyah at itinapon sa sahig ang puting kumot. Napanganga siya nang tumambad ang hubad nitong likod. Ilang beses siyang napalunok nang maramdaman ang pagtayo ng isang bagay sa pagitan ng kanyang mga binti. Tila wala lang na lumapit si Aliyah at kinuha ang nakasabit na puting tuwalya sa pader. Matapos nitong itapis ang tuwalya sa sarili ay saka ito muling bumalik sa harap niya. Nakapamewang itong tumayo roon habang matalim ang tinging ipinupukol sa kanya. Mahigpit ang yakap ng tuwalya sa hubog ng katawan nito. Hindi man lang kalakihan ng dibdib ay biniyayaan naman ito ng maputi at makinis na balat na tila sa isang manika, maliit na waistline at matambok na puwetan. Inis na nagtanong si Aliyah kay Conrado kung ano pa ang tinutunganga-tunganga nito. Lumunok si Conrado at nagtanong kung ano ang nangyari at bakit sila nakahubad at kung may nangyari daw ba sa kanila. Sunod-sunod niyang tanong na siyang naging dahilan ng pagsalubong ng dalawang kilay ni Aliyah. Mataray na nagsalita si Aliyah at sinabing ano pa ba ang sa tingin niya. Muli namang napalunok si Conrado at sinabing pinagsamantalahan ni Aliyah ang kalasingan niya. Umawang ang bibig ni Aliyah at mabilis nitong naikuyom ang mga kamay. Ang mga sumunod na nangyari ay hindi inaasahan ni Conrado. Binigyan lang naman siya ng isang suntok sa mukha ng dalaga. Samantala, hindi mapakali si Soliman habang nakaupo sa higaan at nakatanaw sa nakabukas na bintana ng sariling kwarto. Nakakuyom ang mga kamay nito nang biglang pumasok sa loob ng silid ang kaibigan niyang si Anjo. Walang sabing umupo ang lalaki sa tabi niya at sumandal sa nakabukas na bintana ng kanyang silid. Nilingon niya ito at tinitigan ng mabuti sa mukha. Maya-maya ay malungkot na umiling ang binata. Sinabi ni Anjo na hindi pa rin daw bumabalik si Carlos. Tumalim ang mga mata niyang nakatitig kay Anjo at sinabing hindi na daw babalik si Anjo at wala na ito. Wala na sila ni Romana. Napayuko si Anjo at nahilamos ang mga kamay sa kanyang mukha. Sinabi nito na kahit man lang ang katawan ni Carlos, kahit iyon lang ay mahanap sana nila.
Isang lunok ang ginawa ni Soliman bago nilipat ang tingin sa mga punong natatanaw niya mula sa nakabukas na bintana. Noon ay ginhawa at kapayapaan ang dala ng gubat sa kanila. Pero ngayon ay puro na lang pangamba at kamatayan. Sinabi nito na lahat na nagiging biktima ng aswang o manananggal ay kung hindi natatagpuan ng katawan na putol-putol o wala ng laman loob, ay tuluyan namang nawawala at hindi na nakikita pa. Pahayag nito habang ikinuyom ang mga palad. Umiling si Anjo, bakas ang pagdadalamhati na nararamdaman nito sa buong mukha. Si Soliman naman ay makikita ang galit sa mga mata, tila nag-aapoy ang tingin nito. Sinabi pa nito na samahan siya dahil may kailangan silang puntahan. Nagtataka man ang binatang si Anjo, wala itong nagawa kundi tumayo nang tuluyang lumabas ng silid si Soliman. Mula sa bahay ni Soliman ay nagtungo sila ng kaibigan sa bahay ni Tiyo Gado. Napansin pa niya ang titig ng mga taong nadaanan nila sa kaibigan niyang si Soliman. Mula kasi nang mawala si Romana ay hindi na ito lumabas ng bahay. Isang linggo at isa't kalahati na rin ang nagdaan. Ngayon lamang ito muling nasinagan ng araw. Nang marating naman nila ang tapat ng bahay ni Nadia, sandaling tumigil sa paglalakad ang lalaki at tumitig dito. Pinagmasdan niya ang binata at napansin ang matinding pangungulila mula sa mga mata nito. Hanggang ngayon ay nasasaktan pa rin si Soliman sa pagkawala ng mag-ina nito. Naaawa siya kay Soliman, ni hindi man lang ito nakasama ng matagal si Romana. Sila nga na malalapit itong kaibigan, hindi alam ang tungkol sa relasyon ng dalawa. Talagang itinago ng mga ito ang tungkol sa kanila. At kung kailan nabunyag sa lahat, saka naman ganito ang nangyari. Makalipas ang ilang sandali, ay tuluyan na silang pumasok sa bakuran ng bahay ni Tiyo Gado. Sandali siyang natigilan nang matanaw mula sa kinatatayuan sina Aliyah at Conrado. Tila nagtatalo ang dalawa habang nangunguha ng mga gulay na nakatanim.
Sinabi ni Tiyo Gado na anong ginagawa nila riyan at pumasok sila nang makita sila nitong nakatayo sa labas ng bahay nito. Nagkatinginan sila ni Soliman bago tuluyang pumasok sa loob ng bahay. Pagkapasok ay umupo sila sa mahabang upuan na nasa tabi ng nakabukas ng bintana sa may kainan. Tanaw na tanaw ang bahay ng yumaong kaibigan ni Gado mula roon. Nagtataka namang nagtanong si Tiyo Gado kung ano ba ang meron at bakit ito napasadya. Matapos ilapag ang dalawang tasa ng kape sa mesang nasa harap nila. Nagbuga ng hangin si Soliman bago nagsalita at sinabi nito na hindi na siya magpapaligoy-ligoy pa dahil kailangan po ng tulong ni Tiyo Gado. Nangunot ang noo ng lalaki sa sinabi ni Soliman at nagtanong ito kung anong klaseng tulong. Tinitigan naman ni Anjo ang mukha ni Soliman nang makaramdam ng kaba sa tunay nitong pakay. Seryoso ang mukha ng lalaki nang sinabing paano daw lalabanan ang manananggal, paano natin sila mapapatay. Pareho silang nagkatinginan ni Tiyo Gado dahil sa tanong ni Soliman. Mababakas ang gulat sa kanika nilang mga mukha. Siya man ay hindi inaasahan na iyon pala ang pakay nito kay Tiyo Gado. Seryosong nagtanong si Tiyo Gado sa kaibigan na si Soliman, bakit gusto nitong malaman? Matagal itong natahimik. Maya-maya ay kumuyom ang mga kamao nito. Nanginginig iyon dahil sa matinding galit na nararamdaman. Sinabi ni Soliman na pinatay ng manananggal na iyon ang mag-ina niya. Ngayon naman ay ang pati ang kaibigan niyang si Carlos ay wala na. Kailangan niyang pagbayaran ang lahat ng ginawa nitong pagpatay. Nagbabanting ang mga ngipin nito sa tindi ng galit ni Soliman. Walang nagawa si Tiyo Gado kundi bumuntong hininga. Naiintindihan nito ang pinagmumula ng galit ni Soliman. Sinabi ni Tiyo Gado na kailangan nitong hanapin ang kalahati ng katawan ng manananggal. Natigilan si Anjo at Soliman sa sinabi ni Tiyo Gado. Seryoso ito at mataman ang tingin sa kanilang dalawa. Sinabi pa ni Tiyo Gado na tuwing kabilugan ng buwan ay nahahati sa dalawa ang kanilang katawan. Madalas ay iniiwan nila ito sa kanilang bahay. Kung minsan naman ay sa loob ng gubat, nakatago sa dilim. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya, Tagalog Horror Story, at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo.
Muli ay nagkatinginan sila ni Soliman sa mga narinig. Inulit pa ni Soliman na ibig sabihin daw ay kailangan pala niyang mahanap ang kalahati ng katawan ng manananggal. Tumango naman si Tiyo Gado kay Soliman at sinabing kapag daw nagkahiwalay ang itaas na parte ng katawan nito ay magiging mahina ang kalahating katawan nito. Ito ang kailangan niyang punteryahin. Magdala daw sila ng maraming asin o bubog. Ibuhos iyon sa kalahati ng katawan ng manananggal at sa ganoong paraan ay hindi na makakabalik ang manananggal sa katawan nito. Nakaramdam siya ng matinding kilabot sa mga sinabi ni Tiyo Gado. Tumango naman si Soliman. Tila iniisip nitong mabuti ang kailangan gawin. Napalunok siyang nagtanong at kung bakit asin at bubog ang kailangan ilagay. Binalingan siya ni Tiyo Gado at sinabing dahil kapag asin ang ibinuhos sa kalahati ng katawan ng isang manananggal ay masusunog ito. Kung bubog naman ay hindi maaaring balikan ng manananggal ang katawan niya dahil hindi na iyon babalik pa sa dati. Kapag inabutan ng pagsikat ng araw ang manananggal nang hindi siya nakakabalik sa kalahati ng katawan nito, masusunog ng sinag ng araw ang manananggal at magiging abo. Napabuntong hininga siya nang malaman iyon. Isinandal niya ang likod sa bintana at sinubukan lumanghap ng hangin mula sa labas upang pakalmahin ang sarili. Muling nagtanong si Soliman, yun lang daw ba ang tanging paraan? Nilingon niya ang kaibigan bago binaling ang tingin kay Tiyo Gado. Hinintay rin ang magiging sagot nito. Hindi siya komportable sa pinag-uusapan nila. Tumatayo ang mga balahibo niya sa katawan. Sabi pa ni Tiyo Gado na kung hindi nila mahanap ang kalahati ng katawan ng manananggal, ay magdala sila ng matulis na kawayan. Dahil kakailanganin nila itong itarak sa puso ng manananggal at sa pamamagitan iyon ay mawawala ng lakas ang manananggal hanggang sa abutan siya ng sikat ng araw. Huminto si Tiyo Gado at mataman silang tinitigan isa-isa. Dagdag pa ni Tiyo Gado na tandaan nila ang sasabihin nito dahil sa pagsagupa sa ganitong nilalang, araw ang magiging kakampi nila. Kahit hindi nila malagyan ng asin ang kalahati ng katawan o hindi nila magawang tarakan ng kawayan ang kanyang puso. Basta naabutan siya ng sinag ng araw habang nasa anyo ng pagiging manananggal, malaki ang tsansang mapatay nila ito.
Ibig kumuha ng pamaypay ni Anjo at ipaypay sa sarili. Pakiramdam niya ay mawawalan siya ng ulirat sa mga nalaman. Ganoon na siya noon pa, duwag, habang ang kaibigang si Soliman ay napakatapang. Si Carlos naman ay puro babae ang inaatupag. Nang may biglang maalala, muli niyang binalingan ng tingin si Tio Gado at sinabing kung alam ni Tio Gado ang lahat ng ito, bakit hindi nila sinubukang patayin ang manananggal? Napansin niyang natigilan si Tio Gado sa tanong niya. Nagbaba ito ng tingin at nagtagal sa ganoong akto bago sila muling binalingan ng atensyon. Akmang ibubuka nito ang bibig ng biglang matigilan. Mula kay Tio Gado ay nabaling ang tingin nila kay Aliyah na ngayon ay nakatayo malapit sa nakaawang na pinto. Alanganing lumapit sa kanila si Aliyah. Ngumiti ang dalaga at sinabing may dala siyang adobong manok na niluto niya. Tumayo naman sila Soliman bago nagdesisyong magpaalam sa lalaki. Nang makalapit siya kay Aliyah ay ngumiti pa siya rito na agad na tinanguan ng isang ngiti ni Aliyah. Matapos magpasalamat sa kanya ni Tio Gado ay tuluyan na siyang lumabas ng bahay nito. Nagmamadali siyang bumalik sa loob ng kubo kung saan naghihintay si Conrado. Langhap na langhap ang amoy ng bagong lutong adobo sa loob ng kubo. Sinubukan niyang magluto nito dahil ayon kay Conrado, chicken adobo ang paborito nitong pagkain. Nakairap siyang umupo sa silya at nagsimulang sumandok ng kanin sa sariling plato. Sinubukan namang hawakan ni Conrado ang kamay niya, pero marahas niyang hinampas ang kamay nito gamit ang sariling kamay. Nagsumamong sinabi ni Conrado na nagbibiro lang ito kanina. Umismid siya saka ito binalingan ng tingin at sinabing si Conrado ang umibabaw sa kanya at sasabihin nitong sinamantala siya sa kalasingan. Napangiti si Conrado nang marinig ang sinabi ni Aliyah. Pulang-pula naman ang kanyang muka dahil sa inis. Tinanong ni Conrado si Aliyah kung meron ba siyang dalaw ngayon at napakasungit ito. Muling nagsalubong ang mga kilay ni Aliyah at matalim ang tinging binalingan niya ito. Tinanong ni Aliyah kung bakit. Lumapad ang ngiti sa mga labi ni Conrado at sinabing ang init ng ulo nito. Daing ng binata at marahas siyang hinampas ni Aliyah sa braso.
Tumikom ang bibig ni Conrado. Hindi na ito nagsalita pa at itinuon na lang ang atensyon sa pagkain. Maya-maya ay umaliwalas na ang mukha nito nang matikman ang ulam na niluto niya. Pinuri ni Conrado ang nilutong adobo ni Aliyah. Mabilis na umarko ang mga kilay niya at nag-angat pa ng noo at sinabing siyempre. Natawa naman si Conrado sa nakitang reaksyon ng dalaga. Bahagya itong lumapit at mabilis siyang ninakawan ng halik sa pisngi. Pagalit na naglitanya si Aliyah at muntikan ng mabitawan ang hawak na platong naglalaman ng adobong manok. Habang kumakain sila ay mayroong biglang naalala si Aliyah. Nakagat pa niya ang ibabang labi bago nilingon ang nakabukas ng pintuan ng kubo. Nang masigurong walang tao sa paligid, ay mabilis niyang ikinuwento sa binata ang lahat ng narinig niyang sinabi ni Tiyo Gado. Sinabi ni Aliyah na narinig niya nagkukwento si Tiyo Gado tungkol sa manananggal. Sandali namang napaisip si Conrado at sinabing, narinig ba nito ang dahilan kung bakit iyon sinabi ni Tiyo Gado sa kanila? May ilang segundo siyang napaisip habang kagat ang ibabang labi. Sumagot si Aliyah na sa tingin niya ay dahil kay Soliman. Gusto nitong makaganti sa pagkamatay ni Romana. Matagal siyang tinitigan ng binata. Tila kinukumpas nito kung sasabihin sa kanya ang mga nalaman o hindi. Makalipas ang ilang segundo ay bumuntong hininga ito. Sinabi ni Conrado na ilang araw na nawawala si Carlos. Sandali siyang nag-isip upang tandaan kung sinong Carlos ang tinutukoy nito. Nang maalala ni Aliyah na kaibigan ni Anjo ang nakainuman niya noon at siyang pamangkin ng pumanaw na si Berting, biglang nanlaki ang mga mata ni Aliyah. Tinanong ni Aliyah kung bakit. Binawi ni Conrado ang paningin nito. Ayaw nitong maniwala pero sa nangyayari ngayon sa Baryo Crisostomo, napipilitan na itong paniwalaan ang sinasabi ng kanyang Tiyo Gado. Muli siya nitong nilingon at tinitigang mabuti. Sinabi ni Conrado na ang hinala nila ay naging biktima ng manananggal si Carlos. Muli itong huminto sa pagsasalita at sa mga oras na iyon, isa lamang ang laman ng isip ng lalaki, si Maria.